Ilang showbiz personalities na magkakapatid ang halos magkakasabay na gumagawa ng pangalan at marka sa Philippine entertainment industry. Kabilang narito ang Sparkle at Kapuso stars na sina Jak Roberto at Sanya Lopez. Sino pa kaya ang kagaya nila? Kilalanin ang ilan pang real-life siblings sa showbiz sa video na ito. Jak Roberto and Sanya Lopez, kilalang sweet sa isa't isa ang Kapuso stars at magkapatid na sina Jak Roberto at Sanya Lopez. Ruru Madrid and Rere Madrid, parehong nasa showbiz ang magkapatid at Sparkle stars na sina Ruru Madrid at Rere Madrid. Toni Gonzaga and Alex Gonzaga, sina Toni Gonzaga at Alex Gonzaga ang ilan sa celebrity siblings na kilalang kilala sa mundo ng entertainment industry. Cassy Legaspi and Mavy Legaspi, sabay na gumagawa ng kanilang mga pangalan sa show business ang Legaspi twins na sina Cassy at Mavy. Rodjun Cruz at Rayver Cruz, magkasama sa Kapuso Network ang magkapatid na sina Rodjun Cruz at Rayver Cruz. Bukod sa pag-arte, parehas ding mahusay sa pagsasayaw sina Rodjun at Rayver. Sandro Muhlach and Alonzo Muhlach, pumasok na rin sa mundo ng showbiz ang mga anak ni Nino Muhlach na sina Sandro Muhlach at Alonzo Muhlach. Gutierrez Siblings, ang kambal na sina Richard Gutierrez at Raymond Gutierrez ay mga kapatid ng aktres na si Ruffa Gutierrez. Winwyn Marquez and Vitto Marquez. Ang beauty queen na si Winwyn Marquez ay nakatatandang kapatid ng model actor na si Vitto Marquez. Sila ay mga anak nina Joey Marquez at Alma Moreno. Mark Anthony Fernandez and Vandolph, half-brothers naman nina Winwyn Marquez and Vitto Marquez sina Mark Anthony Fernandez at Vandolph. John Prats and Camille Prats, si John Prats ang nakatatandang kapatid ng Kapuso star na si Camille Prats. Sa isang panayam, sinabi ni John na si Camille ang naging tulay sa relasyon nila ng aktres na si Isabel Oli. Ara Mina and Cristine Reyes, magkapatid ang mga aktres na sina Ara Mina and Cristine Reyes. Matatandaang minsan na silang nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan, ngunit ngayon ay maayos na ang kanilang relasyon sa isa't isa. Assunta de Rossi and Alessandra de Rossi, ang magkapatid na sina Assunta de Rossi at Alessandra de Rossi ay parehas na kilala sa mundo ng showbiz bilang mahuhusay na aktres. Andre Paras and Kobe Paras, ang magkapatid na sina Andre at Kobe Paras ay mga anak nina Jackie Forster at Benjie Paras.